Naputol. Kumuha kami ng malunggay, naputol. Kunin natin lahat. Sayang naman. Ayan, kuha natin lahat. Oh. Ayan. Kinukuha namin, naputol siya. Ayan, ito. Kunin natin lahat. Ulamin natin yung iba. Tapos yung iba, gawin natin fertilizer. Ito na yung kinuha natin na malunggay. Ngayon, gagawa tayo ng fertilizer. So, wala nang masyadong paliwanag pa. Basta gawin mo to sa halaman mo. At magiging best ano siya, fertilizer. So, napakadali pong gawin po ito. So, tara, start na natin. So, ito na yung kinuha natin na malunggay. Ang gagawin natin, himayin natin to. Himayin natin. So, pero una, hugasan natin to. Tsaka natin himayin. Ayan. So, ito na yung nahugasan natin na malunggay. Ngayon, himayin natin to ganito lang. Para mabilis. Ayan. Ito lang po yung kailangan natin. Dahon niya. Sa mga nakatira sa mga probinsya na kagaya ko, makita lang natin sa labas ng to, marami to. Kaya, madali lang po kumuha. And then, Napakadali pong magtanim nito, malunggay. Ayan, nahimay na natin yung malunggay. So, ang gagawin natin dito, kukunin natin yung katas ng malunggay. So, paano kunin to? Madali lang po. Gamit nung blender, i-blender natin to. So, ayan, i-ano natin. So, yung paliwanag ko lang, meron siyang yellow pang dahon, pero wala pong problema niyan kasi ang kukunin naman natin dito yung katas ng malunggay. So, yan. Ito lang yung nakuha natin. So, ayan, ganyan po karami. Lagyan natin ng konting tubig. Konti lang. Okay na. Yan, tapos na. O, ayan. Tapos, next na gagawin natin ay salain. So, ayan, para masala natin yung katas ng ating ginawa, gagamit tayo ng tela. Ito yung puti. Tsaka natin lalagay. Op. Puti lang. Yun. Tsaka natin pipigayin yun, oh. Kita nyo na yung katas niya. Yan. So, ito po yung kailangan natin. Yung katas niya na yan. Yan. Yung magandang fertilizer.
Napakadali lang po gumawa ng ganito. Kailangan lang natin yung dahon ng malunggay. Ayan. So ito yung gagamitin natin sa pang-spray dahil sinala natin. Itong isa naman, ito yung ihalo natin sa fertilizer. So ito na po yung finished product po natin. Ito po yung malunggay for spray. Ito yung ilalagay natin dun sa sprayer. So dalawa yung ginawa natin. Ito yung pure malunggay for fertilizer. Ito yung pandidilig natin sa bawat halaman. So pwede ito sa lahat ng klase ng halaman. Ayan, nakikita nyo. Ayan. So kailangan natin dito sprayer. So ito nasa kalahating 1 liter. Kalahati ng 1 liter to. Gagawin natin ganito guys. Ito yung pong spray, ano. Ang sukat po niya, yung kalahating litro, isang tasa po na ito. Isang. Pero okay lang ang dalawin natin. Ayan. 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 Ito na yung pang-spray natin. So, pangalawa, ito yung pure na fertilizer natin sa malunggay. So, sa isang litro, ito yung 1 liter natin. Bali, ito, yung takip na ito, mga 3 hanggang 5 ano, 5 takip.
Isa, dalawa, sobra, tatlo. Ayan, may butas na rin siya. So, ganito lang gagawin natin. Ito, nalagyan na natin na. Shake-shake mo lang. Ayan. Ready na pangdilig sa ating mga halaman. So, sample natin dito yung okra. Ayan, ito yung okra na tanim natin. So, mapapansin nyo, yung ganito kalaki na okra, wala pang bulaklak ano. So, before ito mabumulaklak, kailangan niyang mapuno yung nutrient. Kumbaga, makukuha niya yung gusto niyang nutrient sa lupa. So, ang gagawin natin ay maglalagay tayo nito ng malunggay na fertilizer. Ayan. So, dahil nilagay natin dito, tansyahin na lang natin gaano karami. Ayan. So, applicable to lahat ng klase ng halaman. Ayan. Ito rin, ito yung sili natin. Ito rin, oh. Kasama rin ito. 48 days din to. So, mapapansin nyo, sa 48 days, ano, meron na siyang mamumulaklak na siya. So, mapapansin yung mga dahon niya, kulang na kulang ng nutrient. So, ang malunggay fertilizer kasi, composed ito ng calcium, magnesium, saka phosphorus. So, maganda rin ito na ilagay ito dito sa mga ganitong halaman. So, ito nangangailangan siya. So, lalagyan natin. Ayan. Mula nung na-transplant to, 48 days na eh. Karoon pa ng bagyo sa amin, kaya iba. Pag ganito naman ano, nangangailangan siya ng calcium. So, itong ginawa natin na malunggay fertilizer, kompleto na siya. So, mainam ito ilagay sa mga ganitong halaman. Ayan o. Ayan.
Yan, pwede natin lagay sa talong. Yung mga tanim natin na sitaw. Yan. Green na green. Yan. So halos maubos natin yung isang laman. So marami naman tayong ginawa. Marami tayong supply. So continuous natin lang maglagay. Yan. Ubos na oh. Pero meron pa doon, marami pa. So ito yung sprayer din natin ano. Yung sa mga namumulaklak. Ayan. So namumulaklak to eh. Kaya ito mga sili natin. Pwede natin spray. So makita nyo, ayan o. Start na siya mamulaklak. Yung okra. Ayan o. Okra. So ayan. Testing natin yung mga fertilizer natin. So salamat guys sa panonood sa video na to. Keep subscribing to my channel. Bye bye.